Hello mga lalos, andito naman tayo sa ating paggagawa ng ating content. Kung bago pa kayo, pakipollow dyan at lang lalo na sa mga baguhan, ipollow nyo at i-share nyo at panoorin hanggang mula sa umpisa hanggang sa dulo ang aking video. Panoorin nyo talaga hanggang matapos nyo para malaman nyo kung ano nga ba ang pinagagawa ko dito sa aking pagkong-content dito sa aking Facebook page. So, paano nga ba ako kumita ng mga sentabo dito sa aking mga video? So talika na, samahan nyo ako para i-explain ko sa inyo at magsipag lalo tayo, lalong-lalo na sa mga baguhan na nandito sa social media, lalong-lalo sa Facebook page or Facebook account bang ginamit nyo at kung monetize na kayo sa in-stream ads. Ganito lang naman ang simple ang inyong gagawin. Mag-upload lang kayo, magsipag lang kayo at panoorin nyo mula talaga sa umpisa hanggang dulo yung aking mga video. Panoorin natin, samahan nyo ako. So hello guys, for today's video, andito naman tayo sa ating earnings. Papakita ko sa inyo ang aking mga video na kahit papaano ay kumikita ng kahit papaano ha. Ayan, ito yung December 1, 2023, December 31, 2023. Ang aking average ay 42.18 at saka yung Facebook ko ay 14.62. So, ayan, pupunta tayo dito sa ating in-stream ads. Papakita ko sa inyo. Ayan, ito yung aking mga video na kahit papaano eh. Ayan yung mga bago natin ngayong latest natin sasahurin yung 8.83. Ayan. Tanggalin natin yan. So, ito yung aking mga video na kahit kukunti lang yung mga views, eh kahit papano eh nakakadagdag siya kahit sentabo lang, nakakadagdag siya ng income dito sa aking, ayan oh. Ayan, mga ginagawa ko. Ulitin natin mga lalabs, ito yung aking mga ginagawang video kung monetize ka na sa in-stream ads. Ayan, 5.04 minutes, 3.15, 3.31, 4.21, 6.33. Itong 6.33, sabi ng kaibigan ko kasi tiningnan niya, nag-message siya sa akin. Ito yung video na tatlo ang ads. Ito yung 6.3. Ayan. Kaya nga, itong 6.24, conforme yan kung anong product ang ilalagay sa inyo. Ayan o. Oh. Ayan, mahaba. Mayroon ding 2 minutes na minsan tatlo rin ang ads ang nilalagay. Ayan, mga lalabs. So, itong point po, 5.22, medyo ano rin to, nasa apat ang ads niya nilagay. So, ito na hanggang dito yung mga sa buwan ng December to January 2024. Ito yung mga video ko na kahit papaano, kahit Sentabo ang mga pumapasok, eh nagkakaroon din ng income. So pagsipagan nyo mabuti mga lalabs, kung ako sa inyo, sipagan nyo talaga. Pero ang hirap magiging content creator kasi nga mahirap mag-isip ng mga eco-content dito sa ating paggagawa ng ating video. So sana po maintindihan nyo at pakishare na lang yung aking mga video and maraming salamat. Ito yung 8.83. Ito yung ating mula last 28 days, December 25 to January 21 ang pumasok na earning. So maraming salamat sa inyo lahat sa panonood ng